Matapos ang matagal ng haka-haka at rumors sa tunay na namamagitan kina Ruffa Gutierrez at sa actor turned politiko na si Herbert Bautista, finally ay kinumpirma na ni Ruffa ngayon ang relationship nila. Naganap ang confirmation sa isang recent vlog interview sa kanya ni Karen Davila kasama ang kanyang mga anak na sina Lorin at Venice. Matatanda ang ilang beses na silang na-rumored na may relasyon matapos sila mamataang magkasama sa iba't ibang pagkakataon na. At sa pag-amin na nga ni Ruffa, totoong in a relationship daw sila ni Herbert Bautista. Seryoso daw ang relasyon na ito at bukod pa doon ay botong-boto daw dito ang kanyang mga anak maging ang nanay daw niyang si Anabelle Rama. Sa nasabing interview ay ibinuking din ni Lorin at Venice na in love na in love daw ngayon ang kanilang ina kay Herbert Bautista. Narito ang kanyang naging pahayag. I think now it's just better that a quiet personal life leads to more happiness. Not there to flaunt, hey baby, good morning, I love you on Instagram like ew, parang cringe, diba? I never go into a relationship that's not serious. I'm always the serious type. Lorin and Venice, they were included on our first date. Very proper. Sinundo kami sa bahay tapos sinama yung mga anak ko. Sabi, I wanna meet them and to make sure that they're okay with him and everyone is comfortable. And that was Christmas time. Samantala, may komento din si Venice sa relasyon ngayon ng kanyang ina kay Herbert Bautista. Ayon sa kanya, I'm sure me and Lorin probably made side comments at the start, but my mom always usually has good judgment on picking who's right for her and who's wrong. Her current partner now, Herbert, he's lovely, he's a really nice guy, he treats her very well, and she's ecstatic about him. Of course, I'm very happy for her. If she's happy, we're happy. Dagdag pa ni Ruffa Gutierrez, gusto umano niyang manatiling pribado ang kanyang relasyon kay Herbert Bautista. Hindi umano kailangan na very showy sa social media para masabing nagmamahalan sila. Slight flex lang daw ay sapat na. Ayon sa kanyang mga fans, ang mahalaga ay happy siya ngayon at mas maganda daw kung sa marriage ang kababagsakan ng love story nila. Matatandaan namang magkakilala na sina Ruffa at Herbert noon pang eighties bilang mga magkapwa artista. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ruffa and Herbert knows each other since their teen years and both find a way back to each other, and that is so sweet. Annabelle may be so strict to her kids, but at the end of the day, it will always be their choice on who will make them happy and contented. Yung grabe ang taas ng pangarap ni Annabelle kay Ruffa. Kulang na lang prince ang gusto asawahin ni Ruffa. Ang ending kay Herbert lang pala ang bagsak. Herbert is rich. Ruffa is not getting any younger with kids pa. Sino gusto mo makatuluyan pa niya? Buti nga si Herbert, mayaman at matalino at hindi kasal. Bumagsak siya kay Herbert, milyonaryo ba to? Kasi napatahimik si Mami A, mukhang hindi kontra eh. Oo, mayaman si Herbert. eight years old pa lang siya ay nagtatrabaho na siya. Kasali siya sa Flor de Luna with Janice de Belen. Then sumikat siya as artista pa rin noong eighties and nineties. Maraming investments and stocks.